Posible kaha nga sa lungsod sa Mualboal ang mga tag-iya sa tulo ka mga Indonesian passports nga nakuha sa NBI sa sulod sa usa ka vault gikan sa Pogo Hub sa dakbayan sa Lapu-Lapu. na nato ang detalye pinaagi sa live report ni Alan Domingo. Lan May bisan pa man o hangtod ground dili pa makumpirmar ko na Pogo Hub ang nadiskubrihan dito sa lungsod sa Moalboal, Apan dako matod pang posibilidad nga usa kini ka pogo operation sanglit susama so, ang pattern ni ini sa mga pogo operation nga nadiskubrihan sa bang dapit sama na lang sa Agos sa dakbayan sa Lapu-Lapu Nakikalayon karon ang National Bureau of Investigation sa Kapulisan o sa Bureau of Immigration mahitungon sa pagkasakop sa 38 ka malangyaw nga sa kustodiya sa mga sa lungsod sa Moalboal. Gustong masuta sa NBI ang posibilidad nga nahasagulba sa mga foreign nationals ang tagiya sa tulog ka mga Indonesian passports nga nakuha sa NBI. Nasairan nga nakuha ang mga pasaporte sa sulod sa usa sa mga vaults nga nakuha sa Tourist Garden Hotel sa barangay Agus, Dakbayan, sa Lapu-Lapu. Niya katapusan sa buwan sa Agusto. Hangtod gran wa pa masayre kung asa na ang mga passport holders. Uh i mention na lang nako uh, katong na na-operate sa Moalboal, mm -hmm. uh, we will be coordinating with the persons that uh um, discovered the the um, the Pogo hub there if there are any Indonesians Among those, mm -hmm. wala pamay clear on sa nationalities tanan, will be coordinating with the BI as well as katong nag-operate ato if there are Indonesians. Uh, hopefully, na atong tulu ka Indonesians gan passports na koha natos vault. Gidugang sa NBI nga, possibly gikan sa ubang mga Pogo Hub, ang ang nga nasakpan did to sa mual-mual. di pama kung permar koon usaba kinika Pogo operation. hangtod maimbisigahan sa si kapulisan nga maoy naghupot sa kaso uban sa lokal nga gamhanan nga maoy nakadiskubre. Apan susama ramatod pa ang pattern nga makita lakip na ang mga gadgets nga gigamit sama sa cellphones o mga computers. Ang modus gud sa pogos ang mga passports sa mga workers are being withheld from them. Murag i-hostage sila ba? So, usa sa modus nila. Sa Pikas Bahin, sa NBI nga moduso na sila sa ilang application alang sa search warrant for the disclosure sa computer data nga dunggon sa Anti-Cybercrime Court sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kiniaroon magkakuhan sila og mga samples, gikan sa mga cellphones o computers nga magamit isip ibidensya sa kasong Qualified Human Trafficking patok sa mga nalambigit sa Pugu Hub Operation sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nakigalayo na sa ang NBI sa Anti-Money Laundering Council dito sa kaunuhan alang sa pagpasaka og pang nga mga kaso. Apil ini ang pag-abli sa laing lima ka mga vaults sa establishment. You can see dunay nahabilin nga ng mga vaults dito sa sa premises. Wa na ito na hilabti because it's dili na katong workstation na atong nakwaan o narescuehan sa mga foreigners. But ang atong main nga gikasuhan si Shaw. Sokquy iya tong iya tong residents yang yang quarters nga nay mga bolts ito mga five, gusto sa anti-money laundering atong applyan. Gibahay sa NBI nga miluwat na og David Isip, Mga testigos, ang upat ka ma insider witness sa Pugo Hub nga gulagway nga mupasamot sa pagpaligon sa kaso batok sa mga akusado. May gitinguha karon sa National Bureau of Investigation o sa Anti-Money Laundering Council ang seizure sa corporate o business documents sa Pugo Hub sa Dakbayan sa Lapalapo aron magamit nila sa pagpaligon paskaso o pagsangat sa lain pa mga kaso batok sa mga nalambigit sa Pugo Operation sa nasong Dakbayan. May. Okay, dagang salamat, Alan Domingo.